Good afternoon guys. Ito na, ititesting na natin yung inayos kong speaker kahapon. Yan o. Ito yung tuyong-tuyo na. Yan o. Ito yung binuksan ko. Ngayon ipatugtugin ko na. Yun pa rin yung sound natin na walang copyright. Yun o. <laughs> Kondisyon na. Ano na, tuyong-tuyo na. May galaw na, may galaw na talaga siya. Ayos na. Yan, di ko kinabit yung tweeter para marinig talaga siya. Yan o. Kumbinsing. Nabuhay na. Nabuhay na guys. Nabuhay na. Putol kasi ito. Itong isa, i-check ko naman to. Yung kapareha. Sobrang nipis na rin to. You know. Ito kay ano to, kay Bay Mahadi. Ito yung kay Uwa. Nalubog. Natunaw kasi yung basyo, yung box nito na ano, na rupok. Malakas din. Oh, ni-rugby ko yan. Ni-rugby. Yan. Yan yung pinutol ko, binuksan ko. Naibalik naman. <laughs> Ayos mga ka-sound. Kasi yan, abang-abang lang sa sunod na upload kay paganahin ko to lahat. Yan o. Yan. Ito ibabaw. Yan, pagkaganahin ko na yan. Ito sa isang linya. Yan. Speaker lang paganahin ko ito. Yan. Speaker tweeter. Hindi na yan yung mga ano na yan. Yung karaoke. Hindi na. Speaker na lang, tweeter. Kambal kasi to. Yung baba. Kambal din yung taas. Yan o.
Tapos gamit natin yung ating high power to the okay concert. Yan o. Malakas yan. Ito kasi, di naman kalakasan to kasi 50 or 80 watts lang to. Yan. Dumaan na sa pagka gawa, di na naibalik yung ano niya, pinaka totoong tunog, yung pinaka soft. Yun o. Uhahay, magkaiba ng singawan. Ang gawa-gawa ko lang yan, singawan na yan. Kaya magkaiba. Oh, wala naman akong binili na ano, na MDF, wala akong binili niyan. Ang tagal na ito naka-stock. Ilang taon na. Ngayon ko lang naharap. Ayan, ganon din ito. Anuhin ko. Ito naman, hindi yan putol. Yan. Nasa alignment pa yan. Original. Kaso manipis na yung ano niya. Nalagyan ko pa rin yan ng rugby. Yan o. Ganyan yung itsura niya. Yan. Pangpakapal. Yan o. Alalay na lang mga ganito na speaker. Malutong na to. Malutong na. Yun o. Ayan guys, sa testing ng ating speaker na inayos. Tuyong-tuyo na talaga siya. Ayan na guys. Pasilip sa ating testing ng speaker na ating inayos. Dinikit. Dinikit yung naputol na spider. Kasi ano na to, ang tunog to dati, prak, prak, prak. Ano na siya. Wala na siyang balanse. Ngayon, medyo bumalik na yung ano niya. Wala na siyang sabit. Balanse na siya.
Yan, kinapa ko talaga yan yung ano, yung pinaka ano niya, voice coil. San banda yung sayad. Maganit yan. Okay, pag maano naman siya, pag nagalaw na, may balik naman siya. Pag nakapa, yan, okay na. Ayos na ayos na guys. Ang mga kasound, mga kabutingting, ayos na ang ating speaker. May nagkaroon siya ng pangalawang buhay. Yan, balak ko lakihan ng singawan. Gawin kong 2 inches. Kaysa ito 1 point ano lang yata to. Ano, sa 1 lang yata to. Di 1, dapat di 2. Yun. Thank you for watching. Bye bye. Salamat sa panonood guys. Mga kasound, mga ka-YT friend. Maraming salamat.